Another day, another vlog. Thank you, Lord, for this day.
Bali ngayong araw nga pala na to, eh magluluto tayo na sinigang na bangus.
Tapos,
Tapos yung ginamit ko nga na pang-asim, ito nga ang bunga na santol.
meron
Nga din po pala nagbigay sa amin ng hipon at isasama ko nga to sa sinigang para sosyal ng konti. Huwag nyo na muna akong ibabash kung madumi nga itong lutuan ko. Ay Diyos ko, ako kasi kapag nagluluto ako eh, magluluto muna ako bago ko maglinis.
siyempre,
Siyempre, pagkatapos ko nagkape eh, nagpakulo na nga ako agad ng tubig at pinrepare itong mga gagamitin ko sa pagluto na sinigang.
naghiwa
Hiwa lang ako ng sibuyas, kamatis, luya, meron din ako siling haba. Alin ang kulong-kulo na yung tubig eh, sabay-sabay ko na nga nilagay yung bawang luya at sibuyas.
tagal
Tagal nga ng last nga ako mag-upload ng video ko na nagluluto. Eh bakit ba? Nagpagaling pa yung atsin nyo, pasensya naman. Ito nga sa amin, meron mga puno nga na santol. Yung iba maasim, yung iba naman eh matamis. Pero kukuha tayo do sa pang-asim. Ay syempre, sinigang yung lulutuin natin, hindi naman rugumi na yumo.
bay na
Medyo nahirapan nga din pala ako sa pagkuha at buti na nga lang nandun yung pamangkin ko. Lahat na nasusungkit ko, siya rugo yung dumampot at pawis na pawis na nga ako. Ay nuko, ne, tsuko mo bale, dapat glass skin ka kano eh. Nabalatan ko na din naman yung santol tapos sinama ko na nga dun sa pinakukulo ko para lumambot na at nagasikaso na nga muna ako ng mga kalat dito sa may banggerahan. Ito nga mga bangus, eh, nilinisan ko na nga yan kanina pagkadating tapos pinatiktik ko na nga din dyan.
han
Tapos siniwa ko na din yung mga gulay at binanlawan.
pechay
Na nga lang pala yung ilalagay natin dahil yan nga lang daw yung available. Itong mga kamatis na to eh pinagpilian nga pala kanina at yung iba eh nasira na sa sobrang hinog.
hol ay rugo
Agyang yako kay sobrang pali ay talagang malulot ka ngayong oras. Magiinit na lang sana talaga ako ng mga ulam na pinamigay nung piyesta, kaya lang araw-araw init-init ay mesuya ako. Anyway, thank you, thank you so much po pala sa lahat na nagbigay ng ulam. God bless you. Heto, nung kulong-kulo na nga pala ay nilagay ko na nga din pala itong bangus.
you
Tapos ay hahanguin ko na din itong pang-asim natin na bunga nga na santol. Dati nga akala ko hindi masarap pag ang pangasim mo nga sa sinigang mo eh santol.
tol
Abay nung natikman ko ay buri ko aldoldo makantanay sabo. Ang pinakalasa kasi niya kapag santol yung pinang-asim mo eh parang naglalaban yung tamis at saka yung asim ng santol kaya masarap siyang higup-higupin.
abo
Bali nung okay na, eh nilagay ko na nga din pala itong mga gulay natin na pechay.
Durog-durog ko na nga din pala itong mga nilaga nating santol kanina. Iyan nga eh pag ilalagay, eh tatanggalin nga yung mga buto-buto at baka kasi mamaya eh malunok. Pwede mo rin naman niyang isama, basta maingat ka lang sa pagkain. Eh baka mamaya akala mo bangus na, ay buto pala, tumubo pa sa tiyan mo yan. Char! Bali nung mag-half cook na nga yung pechay, ay ilalagay na nga pala natin dito yung mga dinurog-durog natin na santol. Hindi ka nga mahilig sa sobrang asim like yung sampalok, tapos yung mangga, ganyan.
Tol.
Pwede mong gamitin to kasi parang nagmi-mix yung tamis tsaka yung asim. Tsaka nga pala, salamat nga din po pala dun sa nagbigay sa amin ng hipon.
Sim. Actually,
Actually, bago ko nga to ilagay sa ref, eh niluto ko na to. Tapos hindi ko lang alam kung anong luto yung gagawin ko. Pero dahil nagsinigang nga kami ngayon at gusto ko medyo may seafood, ayan, lagyan natin ng hipon.
Hulihan ko na nga ito inilagay dahil alam nyo naman luto na nga to at sandaling oras lang din talaga eh baka mamaya magdikit nga ito sa pinakabalat.
Niya.
Timplahan ko na nga din pala yung sinigang ko ng konting betchin tsaka konti pang asin, kaya naman ayan okay na to, titikman na lang. Sa sobrang init nga ng panahon ngayon tapos mainit pa tong sabaw na tinitikman ko, talaga naman tutulo yung pawis nyo. Bale, heto na nga din pala yung ulamin namin ngayon tanghalian at kung meron man sumobra o hapunan pa. Saktong-sakto nga tirik na tirik yung araw ngayon o saktong-sakto din tong kumukulong sabaw para higupin. Kaya naman kung trip mo magpapawis at gusto mo lumabas lahat ng kolesterol mo ay magluto ka ng tanghalin tapat tapos yung sobrang init. Tapos yung lutuin mo na din eh yung may maraming sabaw tapos maasim pa. Ay lalabas lahat yan. O siya, kaya naman if you enjoy watching this video, don't forget to like, follow, and share. Babu!